Kapartners, welcome po dito sa ating YouTube channel. Ang gagawin natin ngayon, itong microphone. Ito po ay Wow microphone, no? Ito yung brand niya. Kasama to sa unit ng Wow. So ngayon, ipapakita natin sa inyo kung paano natin ito ma-probe, kung ano yung problema nito. So ipapayos ko ng customer, sabi niya ay hindi ito gumagana. Okay, so welcome po dito sa Asahan Mo Kapartners YouTube channel. So yung gagawin natin step by step para malaman nyo kung paano natin gawin yung mga microphone nating hindi gumagana. So unang gagawin natin dito, since sinabi ni customer na hindi ito gumagana, so itong wire, unahin natin itong wire dahil kadalasan wire ang problema. So yung ating tester ay i-link natin sa diode buzzer, no? Yan, link natin resistance, tapos diode, tapos buzzer natin. I-ring air natin para malaman natin na may resistance o continuity itong wire natin. Meron siyang butas na tatlo. So pakita ko sa inyo, ito yung 1, 2, 3. Okay, so yung number 2, ito po ay sa hot connection, itong pinakadulo. Ito yung hot connection niya. Slot number 2, no? Yan, pasok natin. Tapos ito, yan. Continuity siya. So itong ground, ito ay number 1 at saka 3. Okay? Yan, ito din yung ground natin. Yan. So number 2. Okay. Ground. Okay, so okay yung wire natin. So possible itong mismo microphone. Resistance natin, tapos itong ating switch ay i-on natin. On. Okay, kita nyo yan. On yan. Taas. Okay. So tutok natin yung ating test probe dito sa ating pin number 2 and 1. Pin number 2 saka 1. Okay. Yan, wala. Wala, di ba? So wala siya. Tsaka sa 3, wala din. Wala resistance. Ano? Wala. Wala siya. Yan, wala. Open yung voice coil nito. O kaya yung ating voice coil ay sira. So, insert natin. Yan. So, pasok natin. Okay. Yan. Volume natin. So, wala siya.
Hey, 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 wala talaga. So ngayon, check natin tong voice coil niya. Okay, so ito yung terminal niya. Yung resistance natin. On position yung switch natin, on. Okay. So wala siya. So sira tong voice coil natin. Okay, wala. So meron tayong pamalit dito dahil meron tayong mga extra voice coil dito kung sakaling mayroong mga magpapaayos. So ito po ay Broadway. Yan o. So sa online natin to binili. So naghahalaga lang to ng 78 pesos lang po ito. So itong voice coil natin, resistance natin. Yan o. So ito yung terminal niya. Ayan, kita nyo yung ating tester, gumagana siya. 592 kilo ohms. Okay, gumagana siya. Saka dito sa ating analog, times 1, i-click natin times 1. Okay. Tapos mapakinggan natin. Ayan. Tapos tingnan nyo. Okay. So dito, wala talaga. Pakinggan nyo. Wala. Okay, wala talaga siya. So, ibig sabihin, tanggalin natin to dahil palitan natin. Yan. So sa pagkabit natin sa wire, itong may marking na red, ito yung sa positive. Yan. Sa red natin na ikakabit yung may marking na red. Yan. Okay. Yan. So, titest natin resistance natin. So, tingnan natin dito. Ayan o. Ayan. 595 kilo ohms. So, yan. Pagkatapos na resistance natin, kabit natin yung wire. Tapos, dito tayo sa kanyang plug. Okay. So, resistance natin. Ayan o. 597. Okay. So, sa ating analog, patunogin natin para dalawang sample yung tester ating ma-test. Okay. So, pakinggan nyo.
Yan, tumutunog siya pagka naka-on position yung switch natin. Okay, tapos naka-off, mataas yung resistance reading niya. Ayan. Ganyan yung malaman kung good yung ating microphone. Naka-off position yung switch, mataas yung resistance. Pag naka-on, tutunog siya. Maliit lang yung resistance. Yan o. Okay, so try natin. Yan. So, plug in. Volume up natin. Hey.
Hey, sound check.
Okay. Okay, tumutunog siya. Okay.
Hello, sound check.
So maganda pala yung tunog nito.
Say, check, mic test 1 2. Hello, sound.
Okay.
Hello, sound check, test sound.
Okay. So napakaayos. Ito lang yung problema. So kapartners, maraming salamat po. At dito natatapos yung ating basic repair ng ating wow microphone, no? So ganun lang po yung problema niya, itong voice coil. So sa ating mga kapartners na baguhan dito sa ating YouTube channel, so please consider to click to subscribe at pakipindot ng bell icon sa baba para ma-notify kayo sa mga susunod nating video. So thank you so much. Bye bye. God bless.